Yung sikat na Tailok sa Tayuman, sa Tent Hub, tsaka kay Batusai, kuhang-kuha ho namin.
Ayun, good morning mga Moore TV. Welcome back na naman sa aking channel. So ngayon lang tayo makapag-upload ng motovlog ulit. So yun guys, ng vlog natin ngayon, magpapalit tayo ng gulong, which is Corsa pa rin, Cross S. At saka yung upuan, may butas na kasi ito eh. So try natin papalitan ng ano, yung binili ko sa Shopee ito. Maganda siya eh. Ayan yan. So try natin kung anong magiging resulta. Punta tayo sa Takara Tires Pateros. Doon tayo magpapalit ng gulong. Okay. Ayan guys, kita-kits tayo doon sa Takara Tires. So yung guys, no, update lang pala. Ito yung gulong na papalitan natin. Ayan. So pudpud na yung gitna niya. So agapan na natin bago pa tayo madisgrasya. Agapan na natin yan. Ayan. Yung gitna niya kasi parang ganito yan eh. Yung gitna niya. So wala na siya, wala nang ano, pudpud na siya. So ayan, palit din natin yung Corsa Cross S. So ano siya, no? Try na natin yung odometer, odo niya. Nagpalit tayo ng odometer, no, ay odometer ng gulong noong 20,000, almost 19,000 siya eh, may get. So almost 20,000 na. So <clears throat> bago siya napudpud ng ganyan, 50,000 mahigit na pala tong ano ko, odo, no. So bago siya, sana kita nyo, no? So naka 30,000 mahigit tayo bago tayo magpalit ng panibagong gulong sa likod. So yung harap, okay pa yung harap. Ayan guys, okay pa yung harap. So hindi natin mapalitan yung harap, likod lang. Okay guys, kita-kits tayo doon. Ayun guys, so on the way na tayo, no? Yung unang gulong ko nga pala guys na Corsa is sa Caloocan natin binili, dun sa may Virtuoso Tires. Kaya medyo nakakadala kasi doon. Iba yung price nila sa Facebook pagdating doon, iba na. Nagmamahal sila, tapos Fake yung nilagay nilang ano, sealant kasi parang sabon lang siya, hindi nga bumabara sa pito. Ang original kasi niyan, natural lang na bumabara sa pito talaga yan. Kaya kailangan may pantanggal kayo ng ano, ng sinasa gitna ng pito. May pantanggal kayo nun, so lilinisan mo lang yun para mabombahan mo ng maayos. Mahirap bombahan kasi yan. So pag may sealant ka naman, almost hindi ka na ano, hindi ka na magpapabomba niyan. Very rare na lang. So guys, kita kits tayo dun sa Takara Tires. Pateros lang to along M. Almeda. Alright guys, nandito na tayo sa M. Almeda. Malapit lang to sa amin. Tapos yung upholstery dito lang din sa harap yun eh. So, ayun, bukas na. Kanina sarado to eh. Papalit ng gulong sa likod. Yung Corsa Cross S. Yung 2 2-1 ano te? Oh, mas mura pa. Ay, pasok ba? Sige. Buhay pa yan. Bigat to eh, oh. Napakabigat ng pito. Ayan, maraming salamat Takara Tires. Napalitan na yung gulong natin. Pumunta pa ako ng Caloocan dati, meron pala rito. Saan ba yung General Upholstery dito? <clears throat> Alright guys, sa pagkakataong ito, ano, tapos ng palitan ng ating gulong sa likod. So almost 30,000 bago tayo nagpalit ng panibagong Corsa na naman. So yun guys, no, dito sa hinahanap na natin tong ano, lagi ko nakikita dito sa Pateros na upholstery. Pero sa pagkakataong ito, hindi ko siya makakita, hindi ko lang kung sarado eh. So dumiretso tayo ng Taguig. Maraming <coughs> upholstery tayong ano, dinaanan, pero wala, hindi nila magagawa. Wala daw yung gagawa, ganyan. O ano. Pero may dala na tayong ano, seat, bali ikakabit na lang yon, yung cover, seat cover. Akala ko kasi ipapatong na lang siya, then goods na eh. Pero hindi pala, kailangang palitan yung ano, yung upuan. So yun, Okay naman at way back home, pauwi na sana ako. At nakita ko itong master motorcycle seat. So yan, located dyan dito sa sa Taguig. Sa Lower Bicutan, Taguig.
Alam mo na? Yung batak ng tela, alam mo na?
Mga kapaps, andito po yung shop ko sa New Lower Bicutan. Ang pangalan po niya ay Master Motorcycle Seat Cover. Andito po yung mananahi. Yung sikat na Taylok sa Tayuman, sa Tent Hub, tsaka kay Batusai. Kuhang-kuha ho namin. Dito po kayo pumunta. Thank you po. Right set.
Ayos, thank you boss. Ayun guys, maganda pagkakabit sa akin. Tingnan nyo.
Brad, vlogger pala to si sir.
Ayan, yan pala. Pantay na pantay.
Nung
At tinabasan ng foam na yan.
Pinabasa ko yung foam yan. Pero stock yan.
Oo.
Oh, stock.
Oo. Pang ano yan, pang click.
Click. Parehas yan. Ito mismo upuan yan.
Oo. Pati ito, pang click, pang ano, pang cover din yung ganda.
Oh, cover din yan. Lahat yan.
Ah, yari santo.
Ano yan, sir? Laminate tawag niya, sir. Pero kung sa mga quality ng tela, sir, yung mga leather ang ilalaban ko dyan. Tsaka yung may mga logo na yan.
Oo.
Pero yan ang sumikat eh. Yung mga JRP, JRP yan.
Oo, yun nga.
Nung mga galing Thailand.
Kadalasan yun na nakikita ko. Pati yung ganyan, Somjin.
Somjin, oh. Nasa ano lang din, sir, diskarte ng pagkabit talaga para lumabas yung ganda ng upuan.
Ay, boss, yung price naman, kamusta yung price ng ano?
Price, sakto lang.
Saktuhan lang.
Oo. Kung compare nyo sa iba, may bayad ang tabas, may bayad ang kabit. Sa akin, libre ang tabas, libre ang kabit.
Oo. Oo.
Kumbaga yung presyohan niya, affordable talaga.
Ayun.
Quality ang gawa, mura ang presyo.
Ayos.
Ganun ang sistema ko.
Yan kasi ganyan may tahi na yan. Ay batusai 1215. Moriones, ganun din.
Sa inyo?
Ganun din.
Sa amin, 800.
Ah, laking bawas, no?
Oo, kalahati almost.
Mm.
Kasi kaya ganun, may bayad yung tabas, may bayad yung kabit. Kaya umaabot ng ganun kalaki.
Ayun.
Kumbaga, piniprevious na lang namin yun. Para may choices yung magpapagawa.
Okay.
Ay, dun tayo.
Oh, ayos.
Makakamura tayo dun. Quality ang
Master motorcycle leather, motorcycle seat.
Ito yung profile, sir. Ito yung profile.
Okay. Hanapin ko sa Facebook, sir, ha.
Ah, sige.
Ay, thank you, thank you.
Sir, ingat, ingat ha.
Okay.
Alright guys, magaling yung gumawa. Ang bilis lang, 10 minutes. Wala pang 10 minutes, tapos na. Ang pantay pa yung pagkaka-stapler. So well recommend yung ano, yung pwesto na yan. Wala tayong dalang sticker, di natin nabigyan, sayang. Ayun guys, maraming salamat hanggang sa susunod na vlog. So ang vlog natin ngayon, pagpalit natin ng gulong at saka yung cover seat. Oh, sarap upuan, ah. Sarap upuan, medyo tumaas siya kasi nakaumbok yung ano eh, may umbok siya. Ayan guys, maraming salamat. Please like and subscribe. Saka pakiclick na rin yung notification bell para updated tayo sa mga bagong video. Thank you!